Today is today. Tayo na yon maglalaro lang back to school in Ohio. So, nalaro ko na to. Tignan mo, level 2 na ako, guys. So, simulan na natin, okay. Kala ko ano yun, hindi peller, peller pala ah. Peller ba siya? Ay, hindi. Ay, oo nga. So, tignan natin kasi ayoko dito. Kaya dito na lang ako, okay. Ba't di gumagalaw yung peller dito? What? Ba't ganon? Nakakagsakaan naman yun? Ba't ganon? Ayun o, namamatay sila agad. Ano ba to? Di ko alam ito oh. Ayun o, nabubunggo nga ako ng car. Di naman gumagalaw to eh. Ba't ganon? So, ito pala yung mga pinapatay. Ayan po. Dead of the grass potion. Oh, di ko pa nakikita. Ito ba yung grass? Sige nga, talon. Oo nga, dead of grass potion. Mukhang dumb ways to die ito ah. Tignan mo, may mga iba't ibang mga patay dito oh. Oh my gosh. So, di ko ito matapos-tapos kasi ang hirap ito. Yun na, ang bilis talaga. So, punta pa tayo dito. Okay. Oops. So, don't walk. Okay. Ba't nag-walk yung mga hindi peeler? Okay. Ako lumalakad, sila tumatakbo. Ba't gano'n? Yun! Sa wakas! Natapos din, buti na lang. Oh! What? Kala ko na mamatay dito. Dead of grass potion ba to? Oo nga, dead of grass potion. Anong basa? Pakiulit? Anong basa? Walk to home in Ohio. What? Meron ba? Meron ba ganon? Akala ko wala ha. Diba walk to office yan? Bakit naging walk to home? Wait lang, ano ko muna, i-search ko sa Google. So, yun lang pala. Akala ko, get to the office, go to office in Ohio. Ano pala yung dati, walk to home in Ohio. Ganon pala yon. Kala ko office. Sa wakas, nakaligtas din. Wait lang ah. Happy Ending 7? What? Meron pang pangalan ng Happy Ending 7? Kay Nepixon eh, kay Cal. Okay. Kala ko wala. Oh, ba't sumabog? Oh, sigurado may helicopter. Oh. Oh, yes. Need to find the key? Nandoon yung key ah. Okay. Kailangan ingat tayo. Iwasan ko to. Hehe. Okay. Ah, ba't gano'n? Ang hirap kasi eh. Okay. Iwasan natin. Kiki, please, no! Naiwasan ko nga. Ah, kailangan itapat natin sa kanila. Okay. Okay, come on, come on, come on, come on. Come on. Yes! Ay, ba't ganun? Okay, kailangan pala ganun. So, iwasan lang pala yun. Hindi pulo gulo-gulo. Okay. Bilisan mo. No, no, no! Come on! Come on! Ano ba yan? Ah, parang ano?
Parang 6. Okay, alam ko na. Tatalon tayo sa kotse. Okay, tatalon tayo. Oh, ba't ganun? Wala naman ako nakikita. Ay, sumasabog ba? Hindi, dito lang ako sa gitna. Okay. Yes, yes. I pick the key. Ba't ganun? Get key. Yes, okay, naki. Ha, ba't ganun? Nagtiteleport ako ah. Di ba yung ano, di ba yung nakaraan, nalaro ko na to, pero pag namatay ako sa kotse, nandito yung key sa akin. What? What ganun? O kaya nagbago nga. Sige, sige. Ay, kailangan pala may ganun. Okay. Mahirap na to. Get key! Get key! Get key! Please get key! Get key! No! Alam ko na, alam ko na. Kailangan natin iwasan yung car, yung tricycle. So, ba't ganon? Ayaw niya. Okay, okay, okay. So, okay. Iwasan natin. Muntikan na yon. Get key! Get key! Get key! No, alam ko na, alam ko na, alam ko na. Pag nandoon na yung truck, ay pag nandoon na yung kotse, imuna, wag natin ikunin yung key. Pag nandoon na yung truck, daan, sa katabi ng key. Okay, alam ko na, alam ko na. Alam ko na. Ba't gano'n namamatay ako agad? Sapa, 2 hours later. Ay, pagod na ako. Ba't gano'n? Okay. Pagod na ako. Ilan patay na ako. Pagod na ako dito. Di ko na kung anong gagawin. Ay! May naisip akong paraan. Alam ko na, alam ko na. First, dito muna tayo. Alam ko na, alam ko na. Kanina pa itong lumalakad na to ah. Pero hindi sila nakukulente. Okay. Alam ko na to. Alam ko na to. Muntik na. Alam ko na tong ganito na to. Punta lang tayo dito. Daan. Tapos, ay, pwede pala i-ano dito. Ba't ganon? Alam ko na yun eh. Ah, tatalon tayo dito. Ay, alam ko na para makapunta doon sa giant dog. So, punta muna tayo doon. Okay, okay, okay. Okay, dapat di. Ayun, okay, okay. Iwasan yung car! Iwasan yung car! Yes! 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 Naiwasan ko yung car. Okay. So, punta na tayo sa giant dog. Yes! Okay. 3, 2, 1, go! Yes! Ah, ba't ganun? Hala, nakakaano sila. So, ganito na. Ayoko na. Punta na ako sa ibang roof. Di ko alam eh. Panoorin ko na yun. Yung, ano, yung Ohio door. Ohio school pala. But to school in Ohio. Is wrong way to eh. Is wrong way to. Alam ko matutumba ito eh. Tignan nyo guys. Oo.
O, diba? Wrong way. Ba't ganun? Ayaw na niya. And dito muna nagtatapos ang video kasi ayaw na niya. Iba na lang laruin natin. So, eto na. Nasa school na tayo. Masaya na ako. Okay. So, may teacher daw dito. Saan yung teacher? Okay. Alam ko mahirap to eh. Okay. So, ayun ang teacher. Nakita ko. Nakita niyo ba yung teacher ko? Okay. Alam ko yung teacher ko ano eh. Kandiralya. Yun yung totoo kong teacher doon sa school ko. Oo, ang pangalan niya, hihihihi. What? May ganito bang pangalan? Ako sa Monster Frog may ganun yung pangalan eh. Kuwenat? Anong kuwenat? Okay. Okay lang anong password. Hindi ko alam yung password dyan. Wala bang teacher dito? Oh, si... Ang bagal-abagal kasi yung comms ko. Ba't ganon? Ayun oh. Kondigya? Kondigya 15? Bagal yung comms. Ano malaka? Hi, pag